Ang mga plano namin na naging drawing ay makukulayan na. K-pop. <laughs> Uy, Pakistan. <laughs> Ay, di ka ba Pakistan? Ninong Rai? Ninong Rai. <laughs> Mga pre.
Si ano yan, si...
Ay! Ikaw na nga ang hina. <laughs> Ay, oh.
Shout out sa kan Oda TV.
Oda TV daw. <laughs> No mo nai, tengin no mo nai. Ah, no mo nai.
Wow naman! Wow! Wow!
Para mag-swimming.
Lilipad na ako, sabayan niyo ako, ang saya dito.
Sa pupuntahan ko, bubuhos na ang saya. Tayo na, sumama ka.
Ito ang EOREUMGOL. Pagkadating sa EOREUMGOL ay naglakad na kami para maghanap ng resort na maliliguan. At si Mark ay naiwan para mag-TikTok dance. Kaso may humarang na sasakyan.
Basta sa susunod.
Hiking pala. <laughs> Hindi swimming. Hiking.
At nakakita na kami ng bakante para liguan at mag-relax. Nagbayad kami ng 10,000 Korean won kada tao. Ang bakanteng lamesa ay nasa kabilang parte ng batis, kaya kailangan namin tumawid papunta sa kabila.
Ah, masasabi mo naman, boss?
Si Mark, tahimik lang.
So, punta ka sa ano?
Grabe, hindi ko inaakala na ganito pala kaganda dito sa lugar na to.
Iba yung tingin mo, Vladi, ah. Ah, okay. Chris Marcel, oh. Nag-ambag ka na ba? At, okay.
Tapos na, kagabi pa.
Ang ganda pa dito sa Batanes.
Parang gusto makipag-live-in ah.
Tapos parang diyan ka naihi ah. <laughs> Ah, yun! Yun oh! Oh! Ah, may naghubad na po. May naghubad na. Uulan na.
Dapat nag-rent ka ng salbabida dyan.
Walang nakahubad ano. <laughs> Si Emerson lang nakahubad. Naghahanap kami ng guys ng ano, panghilod. Ay! Puta, lupit talaga ng lifeguard. Sanay na sanay sa sisidan ah.
Dahan-dahan ka na pagsasalita dyan.
Pinoy? Pinoy? Kuya, Pinoy kayo? Pinoy? Binabantayan po ni Emerson ang pakwan namin. Pakwan ng <laughs> Koreano binabantayan na. Baka daw po kasi mawala yung pakwan. Yung pakwan oh.
Dito kami ngayon sa kan guys, sa Bohol Panglao guys. Ito yung mga white boys.
<laughs> Wait, what? It what?
White boys.
Web.
Ang Team Gimhi, sumigaw!
<laughs>
Parang may problema ka.
Isang bagsak lang, no? Isang bagsak lang. Sarap sa pagwan. Sarap sa pagwan.
Lods, ligo tayo, Lods. Lamig eh.
Uwi na! Sa halos araw-araw namin pagtatrabaho, ay sadya namang nakakapagod. Kailangan din namin ng ganito para makarelax at makapagbanding at para makaiwas saglit sa stress at homesick kasi malayo kami sa aming mga pamilya. Mahirap maging OFW. Yung akala ng iba, nakala mo namumulot lang kami ng pera dito at puro lang gala at pagsasaya, mali po. Nandito kami para kahit papaano makausad kami ng kaunti sa salitang kahirapan.
I can't remember when you weren't there, when I didn't care.
Tama ka na, Mark!